Hello po. Ayan, ang sitaw ko pala ay tumaas na. Tsaka itong isa ay naandito na gumapang. Ayan, ito na yung garden ko. Ito ay atis, hindi pa hinog. At kalabasa dito ah. Nanguha ako dito ng mga sili. Marami ditong mga bunga ang sili. Yan siya oh. May mga sili. Libre na ako dito sa sili. At meron pa dito mga silis. Ayan. Hinarvest ko na dito. Ayan. So, dito, punta tayo dito. Kasi, ayun oh, inubos na ng, ano, ng ibon. Ayan, inubos na ng ibon. Kain kanina pa. Yan, wala, hindi ko lang talaga siya ma anuhan kasi marami akong nilakad today. Today is Thursday, so ay, so unahin ko talaga yung mga importante. Hayaan ko muna. <laughs> So ngayong hapon nagkaroon ako ng time na i-harvest siya. Yan siya. Hindi lang yan, meron pa doon. So tagpasin natin lahat. So samahan niyo ako sa ating pagtagpas nitong saging na Espanyola. Ayan, medyo mataas siya. Sige lang. So ayan. Dito tayo dadaan. Mga gabi dito. Ayan na siya. Ah, lalapad ng ano. Dito kasi ako dadaan sa kabila. So ito. Ayan. Ayan. So dito, tagpasin ko ito ang puno. Kasi ito yung puno niya. So ayan. Tagpas na. So, dito na yung ating natagpas na saging. Iniwan ko yung salamin.
Mm, wala nang laman. Isang buwig na ang kinain. Halos isang buwig na ang naubos. Plus ito, bali dalawang buwig ang naubos niya. Ayan ah. Ubos na ng mga ibon. So, kuhanin ko na lang ito, putulin ko na lang. Para yun na lang ang madala. Papunta dun sa may pinto. So, yan. Ito ay wala na din. Halos dalawang buwig ang kinain niya. Kinain ng ibon. Ito yung natira, oh. Dadalawa lang. So, ayan na siya. Ang ating nakuhan saging. At dito meron pang isa. Tap, tagpasin na rin natin. Harvest na rin natin to. Ayan, oh. Ka, konti na lang itong naiwan. Ah, uh, yun na. Konti na lang, teka. Ayan siya. Blurred lang kanina. So, ano na siya, nakadapa na ito. Ano na siya, oh. Ay. Ayan siya. Ayan. So, ang dami na. <laughs> Halos maubos na din. Ayan, ma halos maubos na din ng ano, ang saging. Ayan. So, tagpasin na rin natin para makakuha din tayo. Ayan. Kunti na lang, ilang buwig na din ang naubos. Ah, oh. Ubos na. Daming ano, uh, nag-harvest dito na ibon. <laughs> So, medyo ano na to, nakaslanting na. Yan ang puno. Naka-slanting na. Ayan o. Yan. Yan ang puno niya. So, tagpasin na natin. Samahan nyo na lang ako. So, tagpasin ko na lang dito. Para ano, yan o. Oh. Biak na ang puno. Yan. So, ayan na. Natagpas na.
Yan, puno. Dito ang katawan. Ito ang bunga. Wala nang natira sa bunga. Diba? Grabe ang pagkain ng, ng ibon, halos kalahati. Ah, hindi naman kalahati. Mga one-fourth talaga ang sa kanya. Yan. So, hindi naman siya malaking buwig. Yan lang siya. Tapos meron doon, oh. Yan. Tag, nabali yan nung bagyo. Yan siya, oh, bali. Bali talaga. Andyan lang sa gilid ng ano. Ay, Diyos ko. Mahirap maging farmer. <laughs> So, ito na. Ayusin natin to. Kasi paggabi na. Ayan. Magla-live na si Tatay Hefty. At ayusin ko na ito. So, ayan. Ayusin ko na lang to. So, ayan na. Ang aking harvest ngayong araw. <laughs> Ang dami, di ba? Dalawang puno. Ayan na siya. Nahugasan ko na din at ilagay ko na din siya sa tray. So, yan lang po ang ating premiere for tonight. Ayan. Ito yung garden ko. Puro luya. At kung ano-ano. Hmm. Pagod din ako. Ayan o. Ayan. Kung sa dami, after two weeks ko na wala ako. Yan. Ito yung nangyari sa aking mga, sa aking garden. Ang daming ano, may puso na naman oh. Daming puso ng saging dito. Hindi ko na makuha kasi nabali yung pangsungkit ko. Sa ayan, uh, paggabi na. Kaya, Dito na lang magtatapos ang aking premiere. Nagtagpas ng mga saging, dalawang saging. Meron pa din doon isa. Ito muna, ayan. Ang dami ditong ano, dalag. Hindi ko alam kung that is dalag na ano o hito. Ayan. Maraming, maraming, kita niya? Daming isda. Nakain ba kayo ng dalag? Eh, ang dami. Sus, napakarami. Yan. Yan oh. Yan. Dami. Dami nila. Ito na yung aking gabihan. <laughs> Wala na. Pero pag may order, dito ako nakuha. Dito. Ayan, meron dito. Pwede rin ako dito manguha. Mga saluyot oh. So, yan lang po. Salamat sa inyong pagdalo ng aking premiere. This is Lory's Garden. Ay muling magpapasalamat sa pag-support niyo ng aking premiere for tonight. At uh, ako'y nagbabalik ulit kasi galing ako ng probinsya. So, may mga bagay na meron tayong kailangang gawin na mas importante. Kaya, yun. Yan. So, pag umikot ako dito, kasama na pagdadamo. Yan. <laughs> So, salamat sa inyong lahat. This is Lory's Garden. Thank you and God bless po. Napakarami ng ano, yung ano to, yung dahon ng ampalaya. Gumapang na kung saan saan. <laughs> So, yan lang po. Thank you and bye-bye. Masarap ito gawing munggo. May munggo ako doon. So, magmumunggo ulit ako. At lagyan ko nito at saka malunggay. Ang dami din diyang malunggay. Yan. Kasi, yan, oh. Marami dito malunggay. Nandito na rin yung mga dahon ng mal ng uh, ampalaya. Ayan. Yan. Dahon ng malunggay. So, salamat po at God bless. Good night. Good evening. Bye.